Hello mga kaibigan! Ito ang Big, Medium at Small Food Challenge. Ngayon, may inihanda kaming espesyal para kina Jane, Mandy at Brittany. Magkakaroon ng iba't ibang laki ng pagkain. Ang pinakamahusay ang mananalo. Mga babae, good luck sa inyo!
Wow! Nako, nakuha ko ang pinakamaliit na Fanta. Mas maswerte talaga si Mandy.
Pero ang mas masuwerte ay si Britney. Nakakuha siya ng napakalaking bahagi.
Yes. Oh, akin lahat ito! Sige.
Sige, magsisimula na ako. Nasaan na yon? Oh.
Napakakumbinyente nitong inumin. Well, salamat. Akin na ba? Yay! Wow! Ang lamig, pero masarap. Nakaka-refresh iyon.
Yum! Hindi. Britney, sige. Wow! Sobrang excited ako! Wow! Iyan ay kamangha-mangha! Tama, mga babae! Gusto namin ng higit pa!
Ayoko kumain ng maanghang na chips. Nakakatakot ang mga ito.
Oh, Diyos ko.
Tingnan mo ang nakakatakot na kahon na ito. Oh, iyan ang huling bagay na kakainin ko sa buhay ko. Nakakatakot iyon. Oh, hindi. Tulungan mo ako.
Mindy, ikaw ang dapat mauna!
Oh, Diyos ko. Oh, nangingilabot na ako. Ang maliit na bahagi ay hindi nakakakilabot. Wow! Napakaanghang niyan. Jane, ikaw na. Turn ni Britney.
Hindi, ikaw.
Ah, syempre.
Bingo!
Oh, sandali lang. Alam ko na ang kailangan gawin.
Oy!
Oy, sa inyong lahat! Ngayon ay susubukan natin ang pinakamaanghang na chip sa mundo. Ipinapakita ko sa inyo ang mapanganib na produktong ito. Kaya, didilaan ko ito at nasusunog na ang bibig ko. Pero nakayanan ko pa rin. Ayos lang. Ang tapang mo. Guys, siguraduhin mag-subscribe at pindutin ang kampanilya.
Oh. Oh, hindi ako nasasakal! Patuloy ko pa rin kinakain ang chips na ito. Oh! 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 Ang sakit! Mga girls!
Ano ang mangyayari?
Hindi ko na kaya! Paalam sa lahat! Kailangan ko ng tubig agad! Ay, pakiusap! Nasaan ang tubig? Iisa lang ang posibleng solusyon. Nagawa ko na!
Ah, phew.
Sige, sa tingin ko kailangan ko nang umalis.
Uy, paano ang chip? Kailangan mong kainin ito? Sige na, buksan mo.
Nakakatakot talaga! Tara na, Britney! Naniniwala kami sa'yo!
Ah, salamat siguro. Pero natatakot ako. Oh, parang nahihilo ako.
Sige, Britney, sige! Isa pang piraso! Kaunti na lang ang natitira. Sige!
Tulong.
Oh.
Oh, sa tingin ko nagsisimula na akong magkalagnat. Sasabog na ako.
Huwag mag-alala. Tutulungan ka namin. Nagbubuhos ng tubig. Ah!
Nakakahinga ng maluwag. Salamat! Salamat, mga babae!
Oh, ang Mentos na ito ay kasing laki ng daliri ko.
Bueno! Katamtamang sukat! Mahusay iyon!
Wow! Tingnan mo itong pakete at ang bahagi ni Jane ay nakakatawa! Tingnan mo iyon! Huh. Oh, alam ko. Oh, ang liit ng mga candy.
Pero masarap.
Masarap! Ang lasa ng mint ay napaka-refreshing. Wow! Sino ang susunod? Wow! Britney, ikaw na.
Iyan ay magandang balita. Handa na akong kainin ito? Hmm? Kakainin ko ito lahat ng sabay-sabay. Medyo mahirap nguyain at talagang lumalamig. Pero magpapalobo tayo ng bula.
Ah! Nilalamig ako! Serbisyo!
Hello, miss. Makakatulong sa iyo ang napakagandang balahibong coat na ito at mga pangpainit ng tainga.
Oh.
As narito ang mainit na tsa na may lemon.
Napakaganda! Maraming salamat! Oh, uminit na ako. Maaari ka nang umalis.
Huh?
Maganda. Mandy? Ikaw! Sa tingin ko, ikaw na ang sunod. Or... Oh, hure. Pero para hindi ako ginawin, maghahanda ako at magbibihis ng mainit. Ayan na! Ang candy na ito ay sobrang cool at malaki. Wow! Pwede ko pa itong dilaan na parang lollipop o paglaruan. Ang ganda! Om nom nom! Ang ganda! Kinakain ko ito ng may kasiyahan. Hoy mga babae! Ano sa palagay ninyo ang aking lobo?
Huh? Wow! Grabe, totoong taglamig na ngayon.
Oh, hoy! Sige, labanan ng snowballs. Ang saya! Masaya talaga! Oh, Jane, ayan kaibigan.
Salamat.
Labanan ng snowball! Hindi pa ako nakakita ng ganitong kaliit na bote ng Coke sa buong buhay ko. Nakakatawa talaga ito. Malaki ang bote ni Britney. Oo nga, meron ako. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Ito ang pinakamalaking bote ng Coke sa buong mundo.
Mandy, nagsisimula ka na.
Tingnan natin! Mga babae, sandali lang. Hindi ito pangkaraniwang Coca-Cola. Jelly na gawa sa Coke! Astig! Ay, naipit ang bote sa lalamunan ko! Tulong! Hello! Salamat! Salamat! Magaling na trabaho! Ngayon, ako naman. Alam kong magiging kahanga-hanga itong Coke Jelly. Kahanga-hanga!
Ang galing!
Hindi ko mapigilan ang pagkain nito! Gusto ko rin yan. Hmm? Oh.
Hindi.
Oh! Natigil ang kamay ko sa bote. Ah! Ano ito? Hindi ko matanggal itong bote. Ang lagkit-lagkit nito. Tulong! Naku! Pasensya na, Mandy. O, kalma ka lang. Aayusin ko ito. Ah! Heto ang tirintas mo. Nasa ayos na ulit.
Oo. Akin na ngayon ang turno. Sobrang excited ako, pero ang hirap nito. Hindi ko ito maigalaw. Magandang ideya. Hello, guwapo. Matutulungan mo ba ako? Naghihintay ako.
Siyempre. Kumusta, mga babae?
Hello, guwapo.
Gagawin ko na ang lahat ngayon. Hi! Hindi lumayo ka, Britney. Hello. Itigil ito. Uy! Maaari mo ba akong tulungan sa boteng ito? Ibuhos mo ito direkta sa bibig ko.
Ang sarap. Ang sarap. Napakasarap nito.
Ang dumi mo.
Salamat, gwapo. Pwede ka nang umalis. Magkikita tayo mamaya.
Pupuntahan ko siya. Teka, hindi!
Oh, wow! Anong cute na donut. Gusto ko ito! Masaya rin ako. Wow! Ang gulo nito. Ang swerte ko naman.
Sige, magsimula tayo. Sandali, magsisimula tayo sa akin. Napakaliit ng donut ko, pero siguradong masarap ito. Ngayon, ako naman.
Hoy! Ako na ang susunod. Tingnan natin. Oh, gusto ko talaga ang strawberry frosting. Maganda.
Swerte ka!
Jane, bilisan mo. Pwede ko lang dilaan ang mga daliri ko.
Maaari mo bang ibahagi ito? Ikasisi akong makuha ang mga mumo nito. Pakiusap! Ah, sige, kunin mo na.
Magaling! Salamat!
Ha! Eh, sa wakas ako ni. Una sa lahat, puputulin ko ang isang makatas na bahagi nitong malaking donut. Wow! Napakaganda nito! Mmm! At napakasarap! Maaari ko itong pag-enjoyan buong araw! Ah, sarap! Gustong gusto ko ito. Ang tagal naman! Kakain siya ng napakaliit na piraso? Seryoso? Oh, ang tagal. Sige, Jane, pwede na tayong maglaro. Bato, papel, gunting. Ngayon maglaro tayo ng chess. Nanalo ako? Uy! Huh? Mga maskara? Ah, ganito ba? O sige. Tapos sinabi ko sa kanya, paano nangyari yon? Ibig sabihin, magkaibigan tayo at inaantok na ako.
Oo, narito na ang huling piraso ko. Heto na. Magaling. Bravo, Britney. Natapos mo na ang donut mo.
Magaling! Maganda ang ginawa natin! Mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang kampanilya!
Maganda iyon. Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel. Makikita namin kayo ulit sa lalong madaling panahon. Paalam, mga kaibigan.